Welcome back mga kaboxing! So bagamat marami nga po ang bumilib sa naging comeback fight ni Miel Fajardo kontra kapwa Pinoy boxer na si Miller Alapormina nitong nakalipas na linggo lamang, na kung saan mabilis nga lang po dinispatsa ni Fajardo si Alapormina at twenty-two segundos nga lang po ang itinagal ng kanilang laban, ay mas marami nga pong bumilib ng mga Pinoy boxing fans na nanood ng live sa naging one-punch knockout na pinakita ng twenty anyos at undefeated Pinoy boxer na si Xyver John Medecilo. Dahil sa naging laban nito kontra sa pambato ng bansang Indonesia na si Mochamad Sholimin na may kartadang five wins with four knockouts, labing isang talo at isang tabla, ay pinamalas nga po ni Medecilo ang lakas at bagsik ng kanyang kamao matapos nitong nagawang maipakonekta ang kanyang solidong right hand sapul sa mukha ni Sholimin, dahilan para bumagsak ito sa lona. Di na nga po nagbilang ang referee matapos nitong makita ang kalagayan ni Sholimin. Halos magkaparehas nga lang po ang sinapit ni Sholimin kay Ricky Hatton matapos itong pabagsakin ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. At dahil nga po sa impresibong panalo na ito ni Medecilo, ay umabante na ngayon ang kanyang malinis na record sa six wins with three knockouts. Samantala, matapos nga pong nagkaroon ng issue sa kanyang visa, ang former world champion at matibay na pambato ng bansang Mexico na si Daniel Valladares, ay di na nga po natuloy ang negosasyon nito para sa isang world title defense ng ating kababayan at matibay na W B C minimum weight champion na si Melvin Jerusalem. At dahil dito ay napapabalita nga po na ang rank number two para sa kanyang hawak na titulo at pambato ng bansang South Africa na si Siyakholwa Kuse ang magiging kalaban ni Jerusalem ngayong paparating na buwan ng Oktubre na gaganapin mismo sa Pilipinas. May kartada nga po ito mga kaboksing na nine wins with four knockouts, dalawang talo, isang tabla at may edad na twenty-two anyos lamang at may isang Pinoy na rin itong nabiktima. Dahil nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang ay tinalo nito ang ating kababayan at former world title challenger na si Samuel Salva. Tinalo nga po ni Kuse si Salva mga kaboxing by a tenth round unanimous decision at kasalukuyang nanggaling ngayon sa anim na magkasunod na panalo. Samantalang si Jerusalem naman ay may kartadang twenty-four wins with twelve knockouts, tatlong talo at may edad na thirty-one anyos. At matapos matalo kay Collazo taong two thousand twenty-three ay nanggaling na ito sa apat na magkasunod na panalo. Sa tingin niyo mga kaboxing, sa unang pagsabak ni Kuse sa isang world title fight, kaya-kaya nitong ma-upset ang ating matibay na kampyon sa harap ng ating mga kababayan o mapapanatili pa din ni Jerusalem ang kanyang hawak na titulo?